Hi, ako si John Mojica ng Taytay Rizal, from Malaysian Culture Rizal. At ito nga po pala ang aking alaga na si Violeta. Sniper 150 version 1 na kinonvert ko sa version 2. Sa mga piyesang nakakabit dito, unahin muna natin sa pambaba. Kinabitan ko siya ng Magic Boy Mag CNC na custom hub. Tapos sa brake system natin, sa disc natin, kinabitan ko siya ng 260 RCB MM na rear. At sa atin namang caliper na RCB version 2 4 fat na napakahirap din hanapin ngayon. At dun sa ating brake master, naka RS1 carbon tayo na pinaresa natin ng clutch perk na Racing Boy din na napa-cable type. Tapos dun sa bracket nga pala ng caliper natin, nagpagawa kami ng fabricated na aluminum CNC. And then dun sa shock natin, gumamit lang tayo ng LCM shock na nakalighten ng Öhlins. Hindi siya pasok sa ano, pero mas maganda kasi tindig niya pag nakalighten, kaya yun ang ginamit ko. And then dun sa hose natin, gumamit ako ng King Drag na naka quick release lang. Tapos dun sa, para maging functional yung brake light niya, ginamitan ko siya ng hydraulic switch. Tapos dun sa manibela, nag-convert tayo ng B2 funnel gauge, headlight na shuriken type, tapos naka-domino switch, quick throttle na UMA, and then RCB na throttle cable. Tapos dun sa stub natin, kung makikita nyo, naka-RCB ako na Apex Pro. At yung bracket na yon, pina-customize din natin. And then dun po pala sa makina natin, ako din po yung builder saka owner. Sa makina natin, simple lang naman, naka-straight UMA lang tayo. Naka-block tayo na 63 mm, tapos UMA rod, tapos internals natin, UMA din, tapos 1922 na stockhead lang. Tapos sa throttle body natin, naka-UMA din tayo. Tapos sa may clutch side tayo, meron tayong kinabit na dry clutch kung mapapansin nyo. Yung dry clutch na yan, PNP yung brand. Ako na lang din nag-install nun. And then sa shifter, gumamit tayo ng Rapido single shifter. Sa shock naman, gumamit tayo ng Aji Racing. Galing siya sa Malaysia na in-order ko. And then sa swing arm, gumamit tayo ng Pro Taper na premium black na plus 2. Tapos sa likod naman, nakakabit din sa ating caliper is Racing Boy na 2 pot lang. And then yung bracket niya, fabricated lang din. Tapos dun sa rotor disc, medyo masakit ang inabot kasi conversion siya from 220 mm na pang MX, kinonvert namin sa likod. Nagpagawa kami ng mga bracket sa machine shop and then dun sa disc, pinabutasan din namin para mag-fitment siya. Tapos sa sprocket set naman, gumamit tayo ng Pro Taper straight, pati chain and sprocket set. Dun sa cover, CNC na lang din ang nilagay namin para malinis lang tignan.
Tapos pinakarbon lang natin yung rear fender niya kay Van ng Carbon Banayad. Tapos yung sa pintura naman, ang pintor ko po ay si Ryan Carlos ng Taytay Rizal. Tapos sa decals naman po si RJ Abadejos ng RJ Printworks ng Cainta Rizal. Sa bolts nga pala, naka GR5 bolts na tayo. Mga 90% na rin siya. Sa upuan pala natin, ginamitan ko siya ng Sakorn flat seat. Tapos sa pipe din, yung HPSP na titanium steel lang po. Hindi po siya literal na titanium. Steel lang po siya na binurn para maging titanium po. Muli, ito nga pala si Violeta na aking binuo at pinaghirapan. At shoutout nga pala sa Jamalay Accessories and Parts, Onyo Motorcycle Shop, RBH Motoworks, sa DH Pam, saka sa akin, sa Master John Works. PM lang kayo kapag papagawa kayo, Taytay Rizal lang ako. Muli, ako nga po pala si John Mojica at ito ang aking Sniper 150 V1 ng Malaysian Culture Rizal para sa All About Wheels Manila.